Ang Kaibigan Kong Duwende. Bago tayo magsimula, maaari bang pasubscribe ng asking YouTube channel Miss Syra's Story at pahit na din ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Salamat. Sa paanan ng Bundok Lamod, may baryong simple at tahimik, Baryong San Rafael. Pero kahit tila ordinaryo, kilala ito sa mga kwentong bayan, mga engkanto, kapre, tikbalang, at higit sa lahat, mga duwende. Simulat sapul, palaging ipinapayo ng matatanda, huwag kayong tatapak sa mga punso. Huwag kayong mananakit ng halaman nang walang paalam. At huwag kayong gagala mag-isa sa gubat kapag dapit hapon. Pero si Raya, labing isa lamang, ay kakaiba, tahimik, mapagmasid, at may hilig sa kalikasan, lalo na sa gubat na para sa iba ay misteryoso, pero para sa kanya ay parang tahanan. Ang tahimik na pag-iyak. Isang dapit hapon, habang kinakapa ni Raya ang lumot sa puno, may narinig siyang mahinang hikbi. Hindi tunog ng taong umiiyak. Parang tumutunog na maliit na kampana na may halong paghikbi. Pinakinggan niya sa ilalim ng balete, sa pagitan ng mga ugat. Dahan-dahan siyang lumuhod at doon niya nakita ang maliit na nilalang. Mga isang dangkal lang ang taas, nakasuot ng berdeng balabal, may matang kumikislap na parang hamog at may hawak na maliit na tungkod na may punit-punit na dahon. Umiiyak. Hindi nagdalawang isip si Raya. "Hey, bakit ka umiiyak?" Nagulat ang nilalang at muntik nang tumakbo, pero dahil sa pagod at takot ay napaupo ito. Ilang sandali, nagsalita ang boses na parang nag-e-echo sa loob ng isang garapon. "Nalayo ako sa lagusan, hindi ako makabalik." Napakunot ang noo ni Raya. "Lagusan? Ano yon?" Tumingala ang duwende. "Ang daan pauwi sa aming mundo." At doon nagsimula ang hindi inaasahang pagkakaibigan. Liro, pinakilala ng duwende ang sarili. "Ako si Liro, isa akong tagatanod ng Haring Lumon, tagapangalaga ng hangin sa kaharian namin, ang Tawidon." Nagtaka si Raya. "May kaharian kayo sa ilalim ng lupa?" Umiling ang duwende. "Hindi sa ilalim, hindi rin sa itaas, nasa pagitan." Hindi man niya lubos maintindihan, naniwala ang bata. Dahil sa harap niya, humihinga, kumikilos, at totoo ang maliit na nilalang.
Simula noon, araw-araw, palihim na dinadala ni Raya si Liro ng pagkain, kanin, prutas, tubig. Kapag gabi na, dinadala siya ng duwende sa mga lugar sa gubat na hindi nakikita ng karaniwang tao. Natuto si Raya pakinggan ang tibok ng lupa, makipag-usap sa mga halaman, alamin kung nasaan ang tubig kahit malayo, at unti-unti lumakas si Liro. Pero may hindi alam si Raya. May dahilan kung bakit naligaw ang duwende, at hindi ito simpleng aksidente. Ang mga palatandaan. Habang lumalakas si Liro, may napapansin ang buong baryo. May mga halamang tuyot na biglang namumulaklak. May mga alagang hayop na gumagaling kahit hindi dinadala sa albularyo. May mga bagay na nawawala at kusang bumabalik ng mas maayos pa. At may mga batang nagsasabing may munting anino na tumatakbo sa bubong. Naging usap-usapan ito. May duwende rito. Hindi maganda yan. Kapag may galit iyan, lagot tayo. Lalong tumibay ang takot ng mga tao. Pero para kay Raya, mali sila. Mabait si Liro. Wala itong ginagawang masama. Hindi niya alam na may isang taong hindi natutuwa. Ang taong pinakaayaw sa mga engkanto, si Mang Tolyo, ang matandang mangingisda na minsang sinumpa ng isang engkanto noong kabataan niya. At si Mang Tolyo, nagmamatyag. Ang pagkahuli isang gabi, habang kausap ni Raya si Liro sa kanilang lihim na pwesto, biglang lumiwanag ang paligid. May mga taong may dalang sulo, may mga itak, may mga lambat. At nandoon si Mang Tolyo. Aba, sabi ko na nga ba, may duwende. Huwag, mabait siya. Pero hindi sila pinakinggan. Tumakbo si Raya papalayo. Hawak si Liro na nanginginig sa takot. Humahabol ang mga tao. Halos masunog ang mga dahon sa lakas ng mga sulo. Nanginginig ang lupa sa bigat ng kanilang mga yapak hanggang sa mak-corner sila sa isang bangin. Niyakap ni Raya si Liro. Hindi kita iiwan. Napaluhod siya, naghihintay sa paghuli. Pero bago pa lumapit ang unang tao, biglang umuga ang lupa. Ang paggising ng kapangyarihan. Kumislap ang katawan ni Liro. Sumigaw ang hangin. Nag-unat ang mga ugat ng puno at parang kamay na nagtulak sa mga tao palayo. Napatumba ang lahat. Para bang nagising ang buong gubat. Nang tumingin si Raya, iba na ang itsura ni Liro. Parang maliit na hari, maliwanag ang mata, at ang kanyang tungkod ay kumikislap sa berdeng apoy.
"Raya," mahinang sabi nito, "salamat sa kabutihan mo. Dahil sa'yo, malakas na ulit ako at pwede na akong bumalik." Lumabas sa gitna ng hangin ang isang bilog ng liwanag. Parang portal na umiikot. Maraming boses ang narinig ni Raya. Mga boses ng daan-daang duwende mula sa Tawidon. "Liro, bumalik ka." Ngumiti si Liro. "Hindi lahat ng takot ay may masamang dahilan at hindi lahat ng maliit ay mahina." Tumulo ang luha ni Raya. "Babalik ka ba?" Tumapat ang liwanag sa palad niya. May iniwan si Liro, isang maliit na berdeng bato na kumikislap. "Kapag kailangan mo ako, pakinggan mo lang ang hangin." At sa isang kisap mata, nawala si Liro. Pagbalik sa baryo, nakita ng lahat ang nangyari. Hindi sila makapaniwala. Dahil sa kabutihan ni Raya, nagbago ang pananaw ng baryo. Hindi lahat ng duwende ay masama. Hindi lahat ng kakaiba ay dapat pagtakutan. At minsan, ang pinakamaliit na nilalang ang may pinakamalaking puso. Si Mang Tolyo, na noon ay puno ng galit, ay lumapit kay Raya. "Pasensya na, hindi ko alam." Ngumiti ang bata. "Hindi pa huli ang lahat para magbago." Simula noon, naging mas maingat ang baryo sa kalikasan. At si Raya, tuwing gabi, ay dinadala ang berdeng bato sa gubat. Kapag hinawakan niya, maririnig niya ang mahinang boses. "Kaibigan kita, kahit magkaiba tayo." Salamat sa pakikinig sa Miss Syra's Story. Huwag kalimutang mag-subscribe at hit the notification bell. Salamat!